So, maayong buntag sa inyong tanan, no? Okay mga katoto. So, for this video, wala man ko'y mauna-unaan nga content. So, karon itong buhaton karon, magkilaw ta. So, mo itong kilawon, no? Siyempre ako na nahiwa. So, kung natinga mo nga naay bowl, ang ilalom mo ani nay ice. Uh, ilalom ani kay nay ice. So, gipaibabaw na ko ang isda. So, ingon sila, namo gud ko ani, nay kunting kaalaman ba? Yogi, kunting kaalaman. <laughs> Oo. So, ingon sila, magkilaw na tawad nato makuha nga vitamins or protein
Hindi totoo yan.
or mga benepisyo sa lawas, pero that's a very very big wrong. Oh. <laughs> So, number one, ang isda. Siyempre, mapili jud tag isda nga labas. Okay, so isda jud ang pinaka-importante sa tanan nga labas. So, naa po ko'y tape ana para kung di labas kayo, dili kayo labas ang isda. Naa ko'y tape ana para matanggal ang sa.
<laughs> Yeah, boy.
So, mo ato unang ingredients, no. So, nindot kay na sa lawas ang magkilaw. Pero dili to pwede adlaw-adlawon kay ngano. Dili man makadaot ang lamas, ang isda, ang pipino, sili, limonsito, dili na mo makadaot sa tuwa. Ang makadaot sa tuwa sa kinilaw ang suka.
What are you talking about, man?
Munang ako, mo timpla og kinilaw, wala ko nagabutag suka. Ang akong ginabutang or ginasabaw sa kinilaw, Sprite. Okay, mo na jud na number one pinakalami itimpla sa kinilaw, Sprite. So, <clears throat> dito ta sa mga ingredients. So, dito ta sa pipino. Okay. Nindot kini sa siya sa panglawas. Oh, mo ni mga nindot pampahamis sa panit. Okay. So, nindot kini siya kung imong twice uh, twice a week lang, miski twice a week po siya pwede adlaw-adlawon nimo kaon kay manimi ka ni.
Istoryahe!
Okay, nindot is panit no, mura po siya og uh, kamatis. So nindot ni siya pipino, twice a week lang siya kaunon. So muna siya nindot sa akin, unang nindot sa lawas, di ta pwede moingon nga way maayo ang kinilaw sa panglawas. Diri ta sa ikaduha, ang luya or luya sa Bisaya. Okay, luya. Yan. So, mo yung luya. Ang nakanindot ng luya or ginger, ang nakanindot ani sa atong panglawas, motabang ni siya palabong sa atong mga buhok.
Nice.
Sa ulo, sa kilay, sa bungot. O, muna siya. Muna ako. O, dili na, dili na kay eroplano ang buhok, no. <laughs> So, nindot kining kin, uh, luya sa atong mga buhok kay mga pangpalabong, pampabaga ug pangpa nindot siya tubo. Og ang ikatulo, Ang sili. Di ba jud ta makakilaw wa tay sili? So naa jud tay sili. So nakanindot aning sili mga katoto no, kay mo ni pampalasa, pagpatanggal pait sa imuhang panglasa, pampagana sa pagkaon, mo nang manambok kay ganahan ka mokaon kay halang man. So mga ganahag sili diyan no. O kung ako magkilaw ko, naa jud ay sili. Okay. So dapat naa jud sili. So diri ta sa pinaka-paborito nako tanan na isagol sa kinilaw. Mao ni siya nindot kay sa tuwa ang kanang mga lalaki. Nindot kay sa tuwa ni mga lalaki. Mao ni gitawag nako nga Bombay. O dira. Bombay mo ni pinakadakong tabang sa tuang mga lalaki. Oh, mo nang ako mahilig og kilaw. Mao jud ni akong priority kaunon, Bombay. Kay ang matabang sa tuwa aning Bombay kabalo mo unsa. Mo ni pampalig-on, pampadako, pangpaggahi, pwede iligwat sa atong kinakusgang ugat. Atong kinakusgang ugat.
Ayaw di ma.
<laughs> So, nindot kini Bombay mga katoto, no? Daghan kini benepisyo sa tuwa ning Bombay. So, kamo magkilaw diya, no? Ay di magkilaw nga way Bombay.
Gunggong!
Labon lang sa mga lalaki, no? So, nindot kini, dako kay itabang sa kuha mo nang ayaw mo pag-ingon nga way benepisyo madawat kung magkilaw ka.
Ayaw di ma.
So, mo na to mga katoto, no? Mo lang tong video karon nga anong adlaw. So, usabon nako isda, pipino pampahami sa panit, luya pampalabong sa buhok, sili pampagana sa gan, ah, pampagana sa kaon, pampatambok. Ang Bombay ang pinaka-importante sa tanan sa kinilaw kay mo ning nakahatag kusog sa tuang mga lalaki. So mo na to mga katoto, no? <laughs> Ingat mo ang tanan. So God bless us all. Bye-bye and thank you.